It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Hi mga ka-garden! Magandang hapon po sa inyong lahat. Palit po tayo ng soil media. Palitan ho natin yung lupa na gamit natin sa seedbox. So ang gamit ko pong ingredients ba ingredients? Ang gamit ko pong mga sangkap. Itong ating soil media ay compost, yung CRH o carbonized rice hull, tapos kaunting amount po ng Klasmann. Dahil po magsosowing to tayo ngayon ng talong tsaka kamatis for February next month na labas po. So tuloy-tuloy po to, dapat every month meron po tayong batch na lalabas para hindi humahinto yung taniman, no, dito sa ating area. Kung kailangan nyo ng seedlings ng talong, sili, kamatis at iba pang gulay, pwede ho kayong mag-inquire sa Benjie's Agri TV o di kaya ho sa Facebook account ko po na Benjie the Guru. Or via messenger ho, pwede nyo rin ho akong message doon. So ginagawa ho natin ngayon ay dinudurog ho natin yung Klasmann kasi sa katagalan medyo tumigas na.
Dudurugin lang natin para mahalo na ho natin dito sa combination po ng CRH tsaka ng compost. So, anong klaseng compost po? Any compost na available ho sa inyong paligid, pwede nyo hong gamitin. As long as, sabi ko nga ho, totally decomposed na. Kung gagamit man kayo ng mga animal manure, basta wala na hong amoy o hindi na ho basa, pwede na ho yun. Kung gusto nyo ho ng medyo may presyo, or kung may source kayo ng coco peat, pwede naman. Magandang klase na ho itong Plasman. Kahit hindi nyo na ho ito ihalo. Ang problema, may kamahalan lang. Mataas po kasi presyo nito eh. So sa akin, ang ginagawa ko ay paunti-unti hinahaluan ko lang ito. Sa ganon ay medyo mapaganda lang ng konti yung nutrient content ng ating soil media para ho sa pagsibol ng ating binhi ay hindi ho siya ma-stunted. Meron po siyang kakainin sa kanyang pagsibol. Malakas ang hangin. Sa mga nagtatanong naman po kung ano yung ratio, sa ibang video ko po meron dyan. Mostly, recommendation is 1:1. Pero depende po yun sa klase ng lupa or materials na gamit po ninyo. After ho na madurog ho natin lahat to, saka ho natin ihahalo. Yan, so tapos na po natin durugin, pwede na ho natin ihalo.
Malalaman nyo naman po kung maganda yung resulta o yung kombinasyon ng inyong soil media na ginamit. Kasi sa paghawak nyo pa lang, mararamdaman nyo na. May konting buhaghag at konting bigat. Hindi siya masyadong sticky. No? Yung hindi siya masyadong malagkit o clay. Hindi naman ho siya masyadong sandy. No? Half lang po. Kumbaga, hindi naman nasa pakiramdam nyo lang nyo na ho yun. Sa akin, no, tinetest ko palagi yung kanyang pagka-form. Kung sobrang sandy, hindi nyo ho mapapabilog yan. Pag sobrang clay naman, hindi nyo ho mawawasak ng isang tulakan lang. Okay. So, pwede na ho siya. Atin na lang ho siyang ikakalat dito sa loob ng seedbox. So, pag napuno na ho natin, lahat ho ng sobra ay atin hong tatanggalin. Pero bago ho nun, i-level ho muna natin para magpantay ho yung lupa sa loob ng seedbox.
Sa iba naman ho ay hindi naman ho ito pinapractice. Depende naman ho kasi yun sa tao o sa farmer. As long as maganda ho yung resulta, kahit anong practice ho, pwede naman gamitin. So far kasi dito sa akin, ito yung experience ko na maganda yung kanyang germination. So ito ho yung palaging ginagawa ko dito. Papalabas lang ho natin yung mga sobra. Yun. Kung may mga bilog-bilog pa, durugin nyo na lang ho ng unti-unti, tapos ihalo nyo na lang. Pero pag nabasa ho yan ng tubig, madudurog din naman yan. Baka sa ibang expert, hindi na ho ito ginagawa. Eh tayo ho, eh, hindi naman po tayo expert. Kaya gagawin ho natin to. Yun, so pwede na ho tayong magpunla ng ating binhi, no? Ng ating mga buto. Dito sa akin, ang diskarte ko po sa pagpupunla, hindi ho direkta sa seedling tray. Pinupunla ko muna sa seedbox bago po natin ilipat sa seedling tray. So, paglipat sa seedling tray, mga nasa, depende sa kondisyon, but mostly nasa 7 o 5 to 7 days.
Hindi naman ho natin ma 0-0 na hindi to tutubuan ng damo. So, ang gagawin ho natin para ma-identify ho natin ng mabilis kung talagang buto nga ho nung naipunla natin ang tumubo, eh gagawan ho natin siya ng punlaan. Gawa ho tayo ng konting kanal, mababaw lang. Yung paghuhulugan ho natin o paglalagyan ho natin ng buto o seeds ng talong. Kung sa iba ho, eh, medyo mahirap itong ginagawa ko. Okay lang ho kung meron kayong mas madaling paraan na gamit or napanood, pwede nyo hong gamitin yan. Kung gusto nyo naman subukan itong pamamaraan natin, pwede, pwede po. Wala ho namang mawawala sa inyo. Yun nga po, tayo hong mga farmers, tayo ho ang mas nakakaalam at nakakaintindi ng ating sitwasyon sa field. So, kung tayo ay mismo ay takot, paano ho tayo matututo? Paano ho natin malalaman kung bagay tama ang ginagawa natin o hindi? Kasi ho sa akin, maraming paraan na ho yung nagamit ko. Meron nga ho yung isinabog ko na lang, direkta. Medyo nahirapan lang ako dun sa pag-tricking. Dito, based on my experience, ito ho yung pinaka mas mainam at madaling paraan. Kung sa tingin nyo ay medyo may matrabaho o mahirap, eh gano'n naman ho talaga yung negosyo. Dapat meron tayong pasensya. Kasi kung wala ho tayo noon, ay naku po, hindi ho tayo tatagal sa ating negosyo.
So, so far so good sa ating negosyo. Umabot na tayo ng halos o 2 taon masobra. Magtatatlong taon na ho tayo dito. From, kumbaga, simula ho sa walang-wala. Ang meron lang ho tayo nung nag-umpisa tayo ay experience at kaunting kaalaman. So ngayon ho, hindi naman ho malawak. Nasa maximum na ho tayo every month, mga almost 1,000 trays na rin ho ang naipapalabas ho natin every month. Maximum ho yun. Yun ho ay kung season. Kung off season naman ho, minimum ho natin nasa 200 to 300 trays ho per month. Monthly ha. So, okay na ho siya. Pwede na ho nating tamnan. Ha? So ito po yung binhi ho natin ay Calixto F1 ng East West Seeds. Ito yung pinakamabiling binhi o variety ng talong po ngayon. Meron naman hong maraming variety na kumakalat, pero ito yung pinakapamilyar. Dito sa pagkakahulog o paglalagay ho natin, eh, manipis lang ho. Checkin lang ho natin na magkakatabi lang ho yung mga seeds, mga binhi o yung mga buto. Hindi ho sila nagpapatungan.
Yung dikit-dikit lang ho sila sa isang linya, pwede na ho yun. Overcrowded naman po kasi pag masyadong marami. Ang mangyayari, yung ibang buto hindi na ho mag-germinate.